Guys, so ngayon, ito na po yung part two na video natin ulit. So ayan po, na kung ilan na yung score natin doon. So ayan po nung part one. Okay, so tara, simulan na natin. So kailangan na lang, kailangan, tal-, kailangan na talaga natin makaabot dito ng four hundred. So kasi ngayon ay hindi ko pa alam ang score ko kung ilan na. So titignan na lang natin, natin yan mamaya sa calculator. So wag na natin to patagalin kasi may nakita ulit tayong twenty-eight minutes kasi nagbura lang tayo sa gallery. Okay, tara. Tara na guys. Tara na. Ay. Ito na. Okay. Alis yan, Yuan. Ay, wala, wala, wala yun ah. Kasi nandito kasi si Yuan eh. Saan, saan? sixty add. Hey. twenty-five add. Okay, twenty-five add. So, add na. Dalawang add na. Kailangan, wag na tayo tatama sa mga subtract. Naku, natatawa ako pag natatamaan sa subtract. Ay! <laughs> eighty-five subtract. San, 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 san. Okay, wala, wala, wala. Nakadikit lang sa sukat. Wala, wala, wala. Naku. fifty-five add. twenty-five add. Uy, kala ko eighty-five add na yun. At saka muntikan na rin tumama sa seventy-five subtract. So, ayan. ninety-five add. Yun, laki na ng dinagdag. Lang. Uy, ayun. So, ayun. Let's go! ninety plus. ninety add pala. Ano ba yan? ninety plus tuloy. ninety add. Let's go. Nung inuna nating tinama, isang darts, ninety-five add. Ngayon, ito yung tinama natin pero wala to. Ngayon, panatlong tira ko pang isa. Nakatama siya sa ninety add. Okay, ninety add na tayo. Laki na ng dinagdag. Okay, basta mag-iingat tayo sa mga subs.